Hello Philippines and hello world! <laughs> Welcome to my mini vlog. Diyos ko Lord, mini lang kasi nga wala pa kaming wifi hanggang ngayon. Isang linggo na, nakakaloka. <laughs> So magandang magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay lagi tayong babasbasan at iingatan ng ating Panginoong Diyos. Huwag na huwag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat. At hayan na nga at papasok na ako sa aking trabaho. Napakabongga ngayon, walang gaanong sasakyan. Sana palaging ganito. <laughs> Para hindi tayo nahihirapan, lalong-lalo na yung mga tumatawid sa tulay. So ayun na nga at pupunta na ako sa pangalawa kong pasyente. At heto nga at papunta na ako sa pangatlo kong pasyente. O diba napakabilis, eh, paano yung nakakalimutan ko mag-video? So ayun na nga at nandito na ako sa pasyente ko at papunta na ako sa susunod kong pasyente dyan. O diba napakabilis, tapos na ako sa pang-apat at papunta naman ako sa panglima. O diba napagsaraduhan tayo ng tulay. <laughs> Wala naman ako magagawa kundi maghintay. So ayun na nga, tapos na ako magpasyente dyan at pupunta na ako sa palengke para bumili ng pagkain ulit namin. Pagdating ko nga sa loob ng palengke, syempre mamimili na ako. <laughs> Wala naman ako ibang mai-vlog kundi ito lang yung mga ginagawa ko sa araw-araw. Kung nagsasawa na kayo, eh mas lalo na ako. <laughs> Kakaloka. At hen na nga, at tapos na ako mamalengke. Papunta na ako ng bahay. Diyos ko Lord, napakainit. Pagdating ko nga ng bahay, gumawa ako ng yelo. At syempre, naglaba na rin ako. <laughs> Pagkatapos, agad kong iginayak ang aking lulutuin. At maggugulay naman tayo ngayon. Hulaan nyo na lang kung ano ang aking lulutuin. <laughs> At hen na nga, iginayak ko na ang bawang at saka sibuyas. Pagkatapos, igigisa ko na sila. Syempre, lalagyan ko ng patis. Pagkatapos, ilalagay ko na ang mga manok. Puro pakpak nga yan. Mekos-mekos ang bonggang-bongga. Pagkatapos, lalagyan ko ng konting cornstarch para medyo malapot ang sabaw. Nung luto na, ilalagay ko na ang mga gulay. Halo-halo ng konti. Tapos, ilalagay ko na ang gatas na original. Meron palang ganun, may local at original, nakakaloka. <laughs> Halu-haluin, takpan. O, ayan na, luto na ang aking chapsuy arot-arot. <laughs> O siya, tikman na natin. Napakasarap. <laughs> Parang sopas. At ayan na nga at dumating na ang anak ko. Pinaliguan ko nga siya at napakainit. Iba ang alinsangan ngayon, nakakaloka. Kailangan mong uminom ng uminom ng tubig. At ayan na nga at lumabas ulit ako ng bahay para bumili ng pagkain ni Maro. At hindi niya bet yung niluto ko. Nakakalokang bata. Kaya heto, nandito ako sa Jollibee para bumili ng pagkain niya. At maghihintay nga daw ako ng five minutes dyan. fifteen minutes na, wala pa. <laughs> Pero okay lang naman, at least nagpalamig ako. At hen nga at pauwi na ako ng bahay.